Effective pa nga ba ang Pinoy meta? Ang mga Pinoy playstyle ba na ito ay muling dodominahin ang mga ranked games at pro scene sa loob at labas ng bansa? Sa nagdaang mga seasons, alam natin kung paano nagbago-bago ang mga meta sa paborito nating laro, ang Mobile Legends Bang Bang. Pero kahit na nagbabago ang mga in-game meta, pinatunayan ng mga Pinoy M L B B players na kaya nilang mag-adjust para i-dominate ang mga laban sa loob ng Land of Dawn. Kaya ngayong araw, balikan natin kung paano ginamit ng mga M P L P H pro players ang funnel strategy at kung paano ito nag-evolve. Ang idea ng funnel strat ay i-focus ang lahat ng resources sa jungler hero para mabilis itong makapag-farm, makabuo ng mga items para makapagbigay ng high damage output sa kalaban at eventually ay panalo ang laro. Kadalasang nagsisimula at ginagawa ang strat na ito sa pamamagitan ng one three one rotation kung saan ang support or mage hero at ang tank ay nasa mid lane kasama ng jungler para i-secure na makapag-farm ito ng maayos at mas mabilis. Para ma-funnel ang resources sa jungler, kailangan ng tank at minsan kahit ang mage hero or kung sino man ang kasama nila sa mid lane na mag-equip ng mask item. Tagal nyo na hindi naririnig yun na. Para hindi nito makuha ang golden X P habang sinasamahan nito na mag-farm ang hyper carry hero ng team sa mga jungle camps within the map. Kapag nakuha na ng jungler ang kanyang ultimate skill sa level four, nagsisimula na ang trio na i-gank ang ibang lanes at kunin ang map objectives tulad ng turtle or lord. At dahil naiipon ng mga resources sa hyper carry hero ng isang team, siya ang inaasahan para magbigay ng pinaka-devastating damage sa enemy lines. Dahil dyan, siya rin ang inaasahan na magpapanalo sa laban. Pero dapat tandaan na isa itong high-risk, high-reward strategy na kung makakapag-snowball ng maaga ang jungler ng iyong team, malaki ang tsansa na maipanalo nyo ang game. Ngunit kung hindi naman, tiyak na kabaliktaran ang mangyayari. Tandaan na kapag mas madalas na mamatay ang jungler hero gamit ang ganitong strategy, mas mahirap para sa inyong team na maipanalo ang ganitong laban. Kaya dapat siyang maging conscious sa positioning during teamfights at maayos na maprotektahan ng tank at mage or support heroes. Alam naman natin ang mga marksman heroes ay kadalasang lumalakas sa late game. Pero dahil sa ganitong strat, mas napapabilis ang scaling ng mga heroes na ito at ang kakayahang ipanalo ang laban. Noong mga naunang season, sa mga marksman tulad nina Bruno, Claude, Karrie at Granger ang pinipick for jungler position para magawa ang strat na ito, habang sina Hayabusa, Ling at Fanny naman para sa mga assassins. Pero nang inilabas ang bagong patch na mayroon ng designated na gold laner at E X P laner at ang bagong jungler items, tuluyan nang nailagay ang mga marksman heroes sa gold lane position. Matapos ito, nag-evolve na ang meta patungo sa mas madalas na paggamit ng mga assassin heroes sa jungle. Pero hindi rin nagtagal, sumunod na dito ang mga tank or fighter junglers o mas kilala sa tawag na utility junglers. But let's talk more about that on the next episode. At dahil sa funnel strat na ito, napatunayan ng mga Pinoy na kaya nilang i-dominate ang Land of Dawn, lalo na nang ginamit ito ng Bren Esports noong M two World Championship para makuha ang tropeo. Okay, so alam naman natin na lumang strategy na yung funnel strategy. But in modern day Mobile Legends Bang Bang, meron kayong pwedeng gawin na tinatawag nating snowball, kung saan kung meron kayong mga assassin, marksman, minsan nga mage na ilalagay nyo sa jungle, basta maganda yung mga pyesa na bibigay mo para sa kanila in the mid, yung malakas talaga mag-support at magbigay ng seguridad, edi mas mabilis sila magfa-farm. Tas biglang magugulat na lang yung mga kalaban nyo kung maganda nga yung farming nyo, maganda yung early game nyo, sobrang sakit ng damage nyo. Actually, recently, merong isang strategy ginawa ang Omega na parang gano'n na rin. Yung Minotaur and Rafaela nila in the mid lane para suportahan si Kelra in the jungle. That's a modern day version of an old idea in the funnel strategy. So if ever gusto niyo yun gawin sa inyong ranked games, huwag niyo kalimutan, practice at tamang in-game communication lang ang susi para maipatupad nyo ang strategy nyo. Pero ang tanong, ang Pinoy meta ba na ito ay muling magto-dominate ng M P L Philippines Season twelve at ang M five World Championship? Yan ang dapat nating abangan. Kaya naman sana ay meron kayong natutunan sa video na ito. Alam ko lumang strat ang pinag-usapan natin ngayon, so i-share nyo lang sa amin ang paborito nyong alaala sa funnel strategy at magkita-kita tayo muli sa loob ng Land of Dawn. Maging laging updated at i-follow nyo kami sa aming mga social media platforms sa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram at ang official website ng M P L Philippines Season twelve. At tandaan nyo, sa mundo ng Mobile Legends, kung may alam ka, tiyak na mas malakas ka, kaya ano pa ang hinihintay mo? Laban na!